humihinto yung camera ko ha tingnan niya po itong isa kung gano'ng kalaki yun, laki ha eh. tingnan mo kung gano'ng kasarap mag-ano mag, nito, mag-plant ng ganito oh, oh. binta na natin to ha manatay na tayo nito <laughs> ok, oh, yuk <yo. laughs> daming nakatago, ayun <laughs> OMG

voici mamie, mamie, encore une. Mmh. <laughs> Il est rouge, papi. Je suis <laughs> rouge. Ah oui, c'est incroyable ça. Il doit de prendre des cachots du bonheur, lui. Il doit prendre C'est pas possible. <laughs>

De yeah. pulpe, no. okay. ah, non. Ok. Pompier? Non, non, c'est pas pompier Marine ça. et Pompier. ou, SNMSM, ou Pompier? Bah il -là. Bon, bah, est garé Argelès celui-là. bah ça Pompier Regarde, y y Je crois pas. Si, bah Tu vois ce si, <laughs> Je pense. <laughs> Non, elle décide. Elle, oui. elle est courageuse. Elle est délicatement, ouais. ouais. so. ah, voilà. papi. Ah. Tu veux ton lunette de soleil, mamie bon. lunette de soleil ah, Non. Alors aujourd'hui, c'est quoi ton code Ça c'est le mien. Ah ouais c'est moi qui te fais pas bien ça. Toi qui payes un vie Tu fais 78 Vas-y dis-moi ton code. Allez. On y va

Daming payong ah. Ah, tawag mo sa mga montre Hindi ka. O ay si pala man kulor ko. Do te trapel a bordeaux sa mesa. original? Oo. Pauwi na kami pero ang lamig. Lumalamig na po. Good morning po sa lahat Medyo magandang araw Yan. Pero ang dami pa rin po namin uh, Busy pa rin po kami sa garden Kasi mag-o-autumn na po So maraming uh, ititrim na trees marami pong mga uh, Dahil may winter po dito So para masave po yung mga halaman Pag-aalis kami Nang matagal-tagal So linalagay ko po sa lupa pero titingin po natin kung magsusurvive po sila that's the problem kasi siyempre uh depend po sa sa year may iba pong hindi masyadong nag-nagye-yellow uh, minsan naman po ay nag-snow minsan naman ay wala so <coughs> depende po 'yan sa ano po no sa sa, sa temperature so ito po kagawin natin ilalagay natin ito sa malaki kasi bonsai po sana siya. Tingin po ang ganda sana nung lalagyan niya. Kaya lang, maliit na po yung ano niya, yung lalagyan niya. So, uh, it's either Uh, gawa ng aalis uh, kami ng January papuntang Pilipinas. Siguro magtatagal kami mga uh, siguro tinignan po namin yung baligbayan kasi medyo uh, wala na po kasi akong passport na Philippine passport no, po so nas uh, French nationality na po ako. Pero although kinip ko po yung double nationality but wala na po ako per um, expired na yung Philippine passport ko but uh, valid pa rin po ako sa baligbayan so tinignan namin ni Frank yung uh, about balikbayan ano po no visa so normally uh, one year yung ano po basta kasama lang ako lagi but then medyo magulo so kailang para namin i-check um, ayan Wala, na naman ako sa so, sa alaman pa <laughs> putay dito sa alaman so ito um, ang natin dito sa malaking paso at uh, pagka ang iba po kasing uh, succulent no kahit hindi diligan uh, dahil medyo matubig po sila hindi po sila namamatay so lalagay ko lang po sila sa terrace pag alis ko Tingnan natin kung uh, pag-uwi namin ng April ay buhay pa sila. So, yun po yung goal natin na no, po na hindi po sila mamatay kasi syempre sayang naman po. Yung no? so, um, iba sa nang halaman gusto kong ilagay kay George kaya lang uh, tanda na si George at ayoko naman pong bigyan ng uh, gawain na ano, po. Nakakahiya naman po. Um kasi yearly po na pag-aalis kami, tinatanggal po namin yung uh, yung tubig na po kasi hindi mo alam baka ma mabaha yung bahay mo. So, in-off namin yan. Lahat pong ref, in-empty namin kasi matagal kami mawawala. But yung electricity, it's on kasi syempre may, ano po, may camera po kami sa all over ng bahay. So, para na-check namin kahit nasa Pilipinas po kami. So, ano yon uh, may internet. So, yun lang po yung i-oo namin na po. Ayan uh, yan. Bisitahin natin yung dito. Mas medyo matagal po yung dito. Tingnan nyo po, oh. Hindi masyado siyang gaya nung talagang grow na grow na po. So, mas medyo mapayat. <laughs> sa lahat, medyo mainit today. Dito lang po kami sa bahay kasi paalis na po si Ma'am and Dad tomorrow. So, magpapak po sila ng kanilang bagay. Magti-train po sila, no, pa uwi. kukuha po tayo ng, ano, ng sili. Bibigay nila po doon sa, sa friend nila. So, kukun natin yung mapula. Ayan. Dami na rin, ah. dito wala na. Dito sa kabila, tingnan natin. Makakilang kaya tayo. Ayan. Ay. Daming pumakaya. Ang green pa po lahat. Sike um, after iipunin natin yung ano niyan yung seeds pero ito pamimigay natin yan medyo mahirap din po kasi hanapin yung ano yung siling ganyan na maanghang na po at medyo may kamahalan din siya dito so bigyan din natin si Aurelio ng ano ng green mahala na siya sa kung anong gagawin niya sa green pero maanghang naman po kasi yan eh at tingnan natin. Here. Yung pa-brown. Ano naman pa-brown. Ah. ah. Wala. Ayan. Ano klase din. Tingnan nyo kung gano'n kahaba. Ayan. Mahaba pala nito. Ayan. Yung sinasabi ko kay N eh. Nadali ko din pala ito ah. Ayan. Bisitin na uh. yun. Ayan, ganun po siya kalaki. Ayun, Ay, nakap. Ah, uh. ah, uh, ayan uh, na naman. Umihinto uh. <laughs> oh. yung camera ko ah. Tingnan niya po itong isa kung gano'ng kalaki. Ayan. Laki ah. Eh. Uh. Tingnan mo kung gano'ng kasarap mag, mag nito, mag-plant ng ganito. bentana natin to. Iya, ha? mana ta ini to? Joke. Dah, hindi na katago ayo. Oh dito sa kusina. Um, ah, bali mag bibihon, sutanghon pala, sutanghon tayo. So, ang lalagay ko po ay bula-bula at shrimp. Ayan, walang gaano gulay. So, lalagyan ko lang siya ng celery. At, uh, yung beans na ganito. Ano po yan? Um, frozen. So, lulutuin muna natin kasi sila po, sila mamintad, hindi sila mahilig sa crunchy. Yan ang, medyo na na yung mga teeth nila. So, we, have, we need to adapt. Ayan. Yeah. Aming tindahan dito. Dami pong tao dito pa ate. Okay.